Oh, wow, namiss nila si Ninita. Oh, wala na rin kayo pasok? Ayan, wala nang pasok. Oh, nagbe-bless si Mylene. God bless. Hi! Good morning po. Good morning.
Hi po, good morning po.
Ayan, good morning, good evening po. Ngayon po ay nandito kami sa school. At syempre, kasama ko pa rin po si Ninita. Yung dalawang Maria po ay wala at nasa kanilang school na. Kaya lang po, sinuspende ang klase. Ayan po, oh. Wala nang laman ang aming room. Kasususpende lang. Malakas po ang ulan dito sa Muntinlupa. Si Ninita po ay lagi ko po yung kasama sa umaga, no? So, si Ninita po ay maaga ring nagising syempre, kasabay na namin pagpasok. Pero pinapatulog ko naman po ito kapag uh, siya ay inaantok na at afternoon ang kanyang klase. Sa hapon, si Tito Ernst ang sumusundo kasi busy na rin po ako sa bahay para maipagluto ko naman sila. Kasabay din po siya nung kaibigan ko, si Ma'am Morena, yung teacher din po dito sa Pobes. No, grade five teacher din siya, pero hindi siya teacher ni Ninita. So, taga San Pedro umuwi. At pag hindi naman ako busy, ako rin ang susundo kay Ninita. Ayan, Ninita, niintay lang po namin yung dalawa. At kami po ay uuwi na rin. Ay, mag-multiply net. Ayan, very good po siya. Ayan, no. Dati wala siyang alam sa numbers pa, yung one to one to twenty, hindi niya pa alam. So ngayon, alam na po at alam na din niyang mag-multiply ng sarili. At tinuruan po natin siya ng technique, no? Kasi nga hindi niya <laughs> memorize pa. Pero at least, alam niya yung technique kung papaano makuha yung multiplication, yung mga higher, higher number na, so alam niya na yon. So yun namang, di ba Net, alam mo na yung sa small number, no? How to multiply, di ba? Tingnan mo, may ano ka. Yung how to multiply, di ba? Alam mo na? Oh, marunong na yan. May puti, may puti. Okay. Ayan. So, mamaya papakita ko po sa inyo. Ayusin mo, be, ha? Ayan. Siya po, habang nagkaklase ako ay nakamonitor din po siya sa akin. O, pag inantok naman siya, pinapatulog ko na rin. At syempre, maaga din po siyang gumising. Pero kapag uh, yung, ayan, wala naman siyang ginagawa, uh, pinagsusulat natin, pinagbabasa, ayan, katulad sa math. So, pinagpa-practice pa rin po natin siya ng multiplication, ano pa? So, division, oh, ituturo natin yung lahat kay Ninita unti-unti hanggang makuha po niya. So, marunong ka nang mag-plus, di ba, Ninita? Marunong nang mag-minus. So, ngayon naman multiplication po.
Ayan, very good. Alam niyo, nakakatuwa siya. Sige nga, Ninita. Hmm. Ano yung ginawa mo? Oh? two times two, ilan ang sagot ni Ninita? Oh, two times two.
Four.
Oh, two times nine?
Eighteen.
eighteen. Oh, two times nine times three. Tignan ko kung tama ang sagot ni Ninita. Ah, two times three.
Twenty-seven.
Uy, tama. Marunong na ang aming Ninita. O, ito naman, tatanungin ko. nine.
Thirty-six.
Very good. Alam na ni Ninita talagang mag-multiply. Pero iyan po ay hindi niya din talaga pa-memorize. Pero mayroon siyang technique. Yung pong technique natin dito sa kamay. So, okay na rin po yun. At least, alam niyang mag-multiply na. How about, ano? Yan. Okay, tignan natin kung tama ang sagot ni Ninita. Tama natin ha. Nasaan na yung ano mo dito? Oh. Nasaan ka na ba? Asan kayo mo? Ba't ito walang sagot? Oh, nine times, Ninita, nine times seven. sixty-three.
Sixty-three.
nine times seven.
Sixty-three.
Oh, nine times six.
Fifty-four.
Wow! O, diba? O, tapusin mo yan ha. Checkin ni nanay kung tama ha. O, sige. Ayan, tichekin natin kung tama po yung gawa ni Ninita. Wala pa po yung dalawa at ayan, wala na rin po akong estudyante. Ayan, titingnan po natin kung tama yung pinagagagawa ni Ninita dito, ha? Kung naintindihan na po. So, hindi pa naman po ganun kagaling talaga si Ninita, pero at least po, nakakasunod na siya. Tingin nga, Net. O, yan. O, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Tama, very good. Dito kaya sa three. three times one, two, three, three, six, nine, twelve, fifteen. Ayan, very good na ang aming Ninita. So, more practice lang talaga para lalong bumilis. Ano, Net? Ano? Very good. Ayan. O, sige, four naman. O, dito. four naman tayo. O, four ha. Skip. Kasi kailangan marunong ka talagang mag-multiply naman by, by four. Titingnan natin ha. Kung nat hanggang, hanggang ten be ha. Ha? Kukuhanin natin ha. Ayan. So, at least po nakaka-follow na siya kahit paunti-unti, no? O, yan, di po ba nakakatuwa naman? So, at least po kahit papaano nakakasunod si Ninita sa atin. Yun lang naman lagi ang sabi ko sa kanya. Sumunod, makinig, para hindi siya mahirapan. Talagang, talagang hirap po ang batang ito, pero kailangan po lang talaga din natin na tiyagaan. Ayan, at mabuti naman po si Ninita at sumusunod, no? Yun lang naman yung ano natin doon, Ninita, no? Para matuto, susunod. Ayan, kahit papaano po ay nakakaintindi naman siya. Noong kala ko talaga hindi ko siya ma, yung pagbibilang, parang hirap na hirap ako sa kanya. Naku, paano kaya tong batang to, malaki na, no? Pero ayan, nakaya naman niya. At ayan, nagmumultiply na, nakakatuwa, no?
Yan, pati yung pagbabasa niyan, ipapaunti-unti, no? Siguro mga isang taon pa, mabilis-bilis na to. <laughs> Yan po, at hiling ko po din na, at hinihiling ko po din sa inyo ang inyong suporta, lalo na po yung prayer, no, para sa mga batang ito. Hangad po natin na sila po ay makatapos at magtagumpay, no, balang araw. Ayan po. At kailangan po namin talaga yung inyong prayer. Ah, pinaka, pinaka malaking tulong po yun, no? At saka po syempre yung suporta natin, no? Lalo na po kay Ninita. Ayan. Hi, Ninita.
Um,
Ayan. Very good yan eh. Ayan. Oh, ayan na yung dalawa. Hello, kamusta?
okay lang po.
Oh, ayan.
<laughs>
Oh, wow. Namiss nila si Ninita. Oh, wala na rin kayo pasok?
Okay lang.
Ayan, wala nang pasok. Oh, nagbe-bless si Mylene. God bless you. Ayan. So, walang pasok, pero hindi pa ako pinapauwi.
Nagugutom kami. <laughs> Bakit?
Alas do <laughs> ay, alas dose pa. Kayo lang yung sinuspende, pero yung teacher hindi pa suspended. <laughs> Maya-maya pa, mag-iintay pa tayo. Anong oras na ngayon? Anong oras na?
Ah, Wala eight po.
eight? Oo, ayan. Wow, na-miss. Ito muna tayo ha. Nag-recess na kayo din?
Wala kami recess.
<clears throat> O di, ano, gusto.
Pinauwi kami kaya nagugutom kami.
Oh, magme-merienda kayo. Punta na lang kayo sa kantin.
Mamaya.
Si, si Net, hindi ko pa yan nabigyan ng baon.
Anong, anong, ano?
Ito, oh. Ay, si Net. Oh, di ba binigyan ko na kayo ng baon nyo?
Pahingi pa. Sabi ako ng ice cream kanina.
Oh, hingi daw. Huwag ice cream. Maga pa ito.
Bili, bili.
Oh, ayan.
Bili ako ng mais sa kantin.
Si Ninita, hindi ko pa to nabigyan ng baon kasi nga, nag-uwian na kami. Oh.
Oo.
Oh, Net. Oh, ito yung baon ni Net.
Tapos kantin one.
Ayan.
Ako nung ano, minamas din ako ng advisor namin.
Ano sabi?
Sabi ko, may baon ka, be? Sabi ko, opo.
<laughs> Marami ka mo akong baon. <laughs>
Ah, ganito lang kasi ako, ganito, ayos ang damit, tapos ganito. Ako, ako lang, ako na lang isa dun sa room. Lumabas, bumaba na sila.
Kasi hindi ako makapunta. Umuwi na ba si teacher? Nandiyan pa?
Nandun pa po. Punta tayo.
Ay, oh. Pwede naman.
Saan?
Oo, doon sa ano niya, teacher.
Doon.
O, puntahan natin si teacher ngayon para makausap ko.
Yay!
Ano po?
Pakita ko mo ah.
Ano ba teacher mo?
Gusto kami malalamig.
Ano yung teacher mo? Ba, ano? Nandiyan pa sa room mo?
Opo.
Ah, okay.
Nagugutom ako.
Ah, puntahan natin. O, magre- punta muna kayo doon.
Baka si Mali na yung suspended din sa kanila, no? Lahat ata.
Oo, hindi ko alam kasi. O, nakita ko N C R, Metro Manila. Kasi ano yan, ah, malakas ng ulan, heavy rain.
Oh.
Kanina, pero ngayon umaraw na ulit. <laughs> Yan. Ayan po.
Excited pa naman ako sa math.
Pauwi na kami.
Ikaw ko sa camera.
Mm. Wala nang bata. Parang kami na lang naiwan. <laughs> Hindi, ayan, maluwag na. Ayan, tanghali na din po at uuwi. Asan si Ninita? Wow.
Everyone. Yeah.
Wow. <laughs> Ayan, at kasabay po namin ngayon si Ninita Hainet.
First, first kat kasama.
Ngayon, masaya si First, first, first kasama. Hindi, okay, itong ano na to, yung isang linggo.
First kas
Kasi nga, nagsuspend din ang klase po. Um, gawa ng malakas po ang ulan dito sa Muntinlupa at sa ibang parte ng Manila. Yan. May candy ako.
Tingin nga. I want this one. Tingnan mo.
two.
Ito, I want this, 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 I want this.
Okay. This. Ah.
I want sleep.
Oh, you want all. Oh, sige na, dito na. Ayan, at kami po ay pauwi na rin. At tuwan-tuwa naman si Ninita. Masaya ka ba, Ninita?
Opo.
Wow, masaya ulit si Ninita at nakasabay niya uli yung dalawa.
Ako muna.
Kasi nga po, ah, panghapon si Ninita, si Namayli naman, kasabay ko ng oras. Iniuwi po natin ng tanghali para makapahinga na rin. At si Ninita ay, hello Ninita! Hi, Net. Ayan. Masaya ka ba ngayon? Kasabay mo yung dalawa?
Opo.
Ayun, masaya dahil walang pasok. <laughs> Pero pumasok na rin si Ninita kanina sa klase ko. So, di ba, Ninita, nakikinig ka? Yan. May ginawa naman po si Ninita bago umuwi. Ayan, pauwi na. O, babay na.
Bye-bye!
Bye-bye!